Ang mismong chairman ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia. Chairman Garcia, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Magandang umaga po, Sir John, at magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Alright, uh, unang-una sa lahat, yung pong gun ban napatupad na, Chairman Garcia, pero mukhang uh, sa tinagal-tagal pong pagpapatupad itong naturang hakbang na ito, mukhang uh, meron pang mangilan-ngilan ha, so far, na mukhang hindi yata po kayang makasunod or hindi yata po talaga nakakaintindi ng tinatawag na bawal. Chairman.
Nako, uh, Sir John, tama po kayo. Talagang hindi lang mangilan-ngilan yan. Kahit po anim na piraso yan mula kahapon, hindi po, yan po yung madami na rin. Ibig sabihin lang, talagang hindi marunong sumunod, matigas ang ulo at uh, nakakalungkot pa dahil meron pang miyembro ng Armed Forces na naaresto kahapon.
Mm-hmm. Wow.
May dala po silang uh, armas din, no?
Mm-hmm.
Wala namang exemption mula sa Commission on Election. At yung isa pa, yung nahuli dyan sa may bandang Iloilo, naku, talaga namang napaka high-powered firearms, napakadami.
Mm-hmm.
At uh, nakita, buti na lang, na nakapunta kagad yung ating P N P na rumisponde, nagkaroon kasi ng isang insidente, aksidente at yun, nakita kaagad, Sir John, yung mga napakadaming armas at mga bala.
Mm-hmm. Opo. Ah, Chairman, pwede bang mabanggit, kagaya ng sinasabi mo po, imposible namang hindi alam ng uniformed personnel na gun ban. Pwede po bang ikatwiran na, boss, pasensya na, nakalimutan ko, or boss, pasensya na, kaka-off duty ko lang?
Ay, Sir John, ang violation po ng, uh, ng election law ay uh, ang tawag po natin dyan sa batas ay non, uh, malum prohibitum. Ano po ba ibig sabihin ng malum prohibitum? Ibig sabihin yan, good faith is not a defense. Para nag-issue ka ng cheque dyan, na parang kadahilanan mo, kahit naglalaro ka lang sa pag-issue ng cheque, yan po ay punishable.
Mm-hmm.
So ibig sabihin po, kahit anong kadahilanan nila, kesi hodang nakalimutan, kesi hodang et cetera, et cetera, yan po ay punishable kaagad, Sir John.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Ibig sabihin po, itong halimbawa, uh, off-duty na, hindi na po siya naka-uniforme, whether siya ay uh, uh, P N P or A F P personnel, bawal na pong dalhin ang kanyang service firearm, Attorney, ay Chairman Garcia, tama po ba?
Tama po yan, maliban na lamang po kung kumuha sila mismo ng Certificate of Authority or exemption mula sa Commission on Elections.
Wow. Mm-hmm.
Ang purpose po talaga dito ng batas, batas po yan, eh, hindi naman po yan kagagawan lang ng COMELEC, ay para siguraduhin na wala tayong armas, legal man na armas o illegal na armas na nagagamit o pwedeng magamit para magkaroon ng kaguluhan, lalo't lalo na pamalapit po ang halalan.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil ang importante po dyan, ayaw natin magkaroon ng impresyon ng mga kababayan natin na nagiging magulo ang bansa pagka darating ang halalan.
Opo, pero with your indulgence, Chairman uh, Garcia, nung mga nakaraang araw, na-interview ko mismo ha, si Senator Ronald De La Rosa na dati, na dati rin pong Chief P N P, eh mukhang ang problema naman sa kanya, eh masyado raw pong, uh, ayon sa kanya, masyadong mahaba yung ipinatutupad na gun ban. Hindi raw po ba pwede na ito'y umabot ng two weeks or three weeks lang or lesser, Chairman Garcia?
Yan, yan po kasi, Sir John, ay batas.
Nasa sa inyo po ba yun o nasa batas? Opo.
Batas po yan ya, sa Omnibus Election Code. Ang sabi, ang election period ay one hundred twenty days before the election at ang uh, matatapos po ito tatlumpung araw after the election.
Oo.
So at least kung sakasakali po talagang uh, gusto natin mapaiksi, sana po ay mapa, mapabago rin natin yung ating umiiral na batas.
Mm-hmm.
In fact, nakalagay pa po doon sa mismong uh, batas natin na during the election period, which is one twenty before the election and thirty days after, tsaka papasok kaagad sa pagsisimula pa lamang ang tinatawag na gun ban.
Mm-mm. Mm-hmm. Eh, binabanggit din po, mukhang agree din si Senator De La Rosa na mukhang mas uh, pumapabor sa mga kriminal itong ginit, pinapatupad na gun ban na ito, Chairman uh, Garcia.
Yan po kasing Omnibus Election Code natin ay nineteen eighty-five, December three pa. And so talagang tama naman na ma-review at um, masusugdan ng pagbabago dyan sa ating batas.
Opo. Mm-mm.
Hindi lang po tungkol sa gun ban at iba pa mga aspeto ng uh, halalan.
Mm-mm.
Kaya again, tayo po'y nakikipausap sa ating pong Kongreso na baka pa pwede nang ma-review at uh, mapag-aralan yung bagay na.
Mm-hmm.
In fact, mayroon pong pangapanukalang batas patungkol po dito. Pero siyempre, hanggat hindi po na ipapasa yung panukalang batas, panukala pa rin po yan at maghihintay tayo ng maging batas o mabago yung umiiral nating batas.
Mm-mm. Opo. So ang uh, in short, Chairman Garcia, tali po ang kamay ninyo sa issue na ito. Nasa mga mambabatas na po ito.
Ay, opo. Opo, Sir John, kasi po batas po talaga yan.
Mm.
Ang COMELEC ay tagapagpatupad lang ng umiiral nating batas.
Opo. Opo.
Wala po kami kapangyarihan na baguhin kung ano yung nakalagay na probisyon ng ating batas.
Mm-hmm. Opo. Alright. Sa bagong balita po, uh, umatras na sa pagka, pagkandidato bilang senador si uh, Luis Chavit Singson. Uh, ang katanungan ko eh hanggang kailan po, Ator, uh, Chairman Garcia, pwedeng mag-back out o umatras ang isang kandidato?
Hanggang sa mismong araw po ng eleksyon, bago magtanghali, eh, pwede po makapag-withdraw ang isang kandidato.
Mm-hmm.
Ang, ang uh, kailangan lamang po, Sir John, kinakailangan personal siyang pupunta mismo sa opisina ng COMELEC na hindi po pwedeng naka-S P A o sa pamamagitan ng representante ang pag-withdraw.
Mm-hmm.
At uh, at the same time, kung sakali po mag-withdraw hanggang sa araw ng eleksyon, hindi na po namin matatanggal yung pangalan sa balota.
Mm-hmm.
In fact, sa kasalukuyan, hindi na po namin matatanggal sapagkat nagsi-imprenta na po kami ng uh, balota. Kung sakali man po talaga magkatuluyan ng pag-withdraw, ang lahat po ng boto na mabibigay doon sa taong nag-withdraw ay makukonsider na stray votes.
Stray votes. Ibig sabihin kung hindi na po bibilangin.
Opo, hindi na po yun at uh, parang baliwala na po yung lahat ng boto na yon.
Ah. Alright. Kampanya. Kailan po talaga dapat magsimula ang kampanya at kailan po ipinagbabawal na marinig ang mismo maski pangalan ng mga kandidato sa ere, mapanood sa telebisyon at mabasa sa mga dyaryo? Chairman Garcia.
Sir John, bagamat kahapon nagsimula yung tinatawag na election period, yun nga po, one hundred twenty days before the election, ang campaign period ay magsisimula pa lamang sa February eleven sa national position, ninety days po yan before the election, at uh, sa local naman po ay forty-five days, March twenty-eight.
Mm.
Uh, nangangahulugan sa kasalukuyan, kahit election period, sila ay hindi pa kandidato. At kaya po yung mga nasa T V, radyo, nagsusulat sa dyaryo, hindi pa po nila kinakailangan umalis sa kanilang mga pinagtatrabahuhan na yan.
Mm.
At at the same time, yung mga nasa T V, radyo, dyaryo, at social media, patuloy po yung mga yan. Dahil sila po sa kasalukuyan ang tawag natin, aspirants at hindi pa kandidato. Sapagkat sabi ng Korte Suprema, sa kaso ng Peñera versus Comelec, wala daw pong premature campaigning.
Pero yung pong mga nakaupo at kakandidato ulit, ganun din po, wala po exemption dyan sa mga uh, batas na yan ng COMELEC, uh, Chairman.
Yung pong nakaupo na uh, elective, mananatili po sa kanilang posisyon.
Apo.
Yung pong appointive, nung mag-file sila ng kanilang candidacies, lahat po sila ay deemed automatically resign.
Mm, alright. Nasa inyo po ang pagkakataon, uh, Chairman Garcia, baka may karagdagan pa po kayong mensahe sa ating mga kababayan, lalo na po sa inaamin nyo rin, <laughs> matitigas ang ulo. Go ahead, Chairman.
Tama po kayo, Sir John. Alam nyo, yung mga kababayan po natin, may mga armas, may mga baril. Suspended na po ang permit to carry nyo, pati po ang inyong mga lisensya. Siguro po, mas maganda talaga may dala. Pero mas maganda rin siguro kumuha muna kayo ng exemption sa COMELEC. Mahaba, ma- maaari naman pong mabilis din ang aming proseso basta kumpleto yung mga dokumento. Huwag na po patigas ang ulo sapagkat hindi rin po kami magpapatawad. Sa amin po ipapal yung kaso eh. And therefore, kahit anong kadahilanan nyo sa pagdadala ng baril outside of residence, eh yan po ay, ano po, kung ano man yung mga argumento nyo, maaari pong ibaliwala namin lahat yan. Sumunod na lang po tayo sa patakaran para naman po sa atin. At syempre doon sa mga kababayan natin na maaari maistorbo ng mga checkpoint, yan po para sa ating lahat, para maging matiwasay, maayos at mapayapa ang ating pong papalapit na halalan.
Apo.
Konting pagtitiis po. Ang importante, nirerespeto ng mga law enforcement authorities ang ating mga karapatan habang tayo ay nate-checkpoint.
Mm. Alright, bago, bago po may pahabol lamang, Chairman, with your indulgence, nakarating na po ba sa inyo na positive po ba talaga or uh, hin, uh, alanganin pa yung withdrawal ni uh, Ginoong Chavit Singson? Totoo na po ba at nakarating na po ba?
Nakareceive po tayo ng information na mukhang pupunta nga sa aming opisina ngayong umaga upang maghain ng certif- ng uh, withdrawal ng Certificate of Candidacy.
Apo. Ah, apo. Apo.
So, pero yan po yung, yan po yung aming aabangan ngayong umaga at uh, pinaghanda na rin natin yung aming law department kung sakasakali na ito ay matutuloy.
Apo. Kailangan po ba sa main office, Chairman?
Apo, dahil doon po final ang mismong uh, Certificate of Candidacy and therefore doon din po dapat yung withdrawal po niyan.
Alright. Apo. Alright. With that, Chairman Garcia, maraming maraming salamat sa pagkakataon at muli nananatiling bukas ang himpilan at programang ito for update po mula sa inyong uh, hanay. Chairman, thank you so much. Good morning.
Maraming salamat po, Sir John. Mabuhay po kayo.
Alright, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si uh, COMELEC Chairman George Erwin Garcia.